Bayan.
Alright, maraming salamat, Danny Cruz, mula ho dyan sa CAMANAVA. Sa pagkakataon ito, tayo po ay magtungo sa issue nga po yung binabanggit natin na balita hinggil po dito sa Magna Carta for Seafarers Bill. Pero meron pong umaapela kay Pangulong Bongbong Marcos na isa pong advocacy group na huwag pong lagdaan ito pong niratipikahang bill po na ito. Actually, dapat ito ay batas na eh. Pero po ito ay kumbaga, na ano ito, naudlot po yung pagiging batas po nitong Magna Carta for Seafarers Bill. Nasa kabilang linya po natin ang isa pong dati pong kongresista, dati pong kinatawan ng Bayan na Muna Party List, si Attorney Neri Colmenares, at siya rin po ang chairman ng Bayan Muna na kumakatawan din po sa panig po ng mga seafarers. Magandang tanghali po, Kong. Welcome po muli sa DWIZ 23.
Magandang umaga, Drew, at magandang umaga din po sa mga listeners ninyo sa DWIZ.
Opo, Kong, nabalitaan po namin mukhang hindi ko mabatid kung ano ba ang sitwasyon ng kahihinatnan nitong Magna Carta for Seafarers Bill. Dapat ito ay naging batas na, di ho ba? Though nagkaroon ng aberya. Kong, ano ho ang update ho dito? Ano po ba itong kine-question ho ninyo sa final version po nito pong panukalang batas na ito? Ano yung particular ho na provision na kine-question po ninyo?
Well, hindi ka nag-iisa, Drew, no? Kasi marami rin ang nagulat dito kasi napumasa na to last year eh. Third reading na, wala doon sa Magna Carta, tinanggal naman yung bond requirement, escrow, no?
Ayun lang. Mm-hmm.
Ano ang nakalagay doon sa original, eh, tinutulan kasi yan ng mga marino, mga seafarers, dahil ang nakasaad lang doon, pag nanalo na ang seafarer o marino, halimbawa sa DOLE o sa NLRC, dahil sa hindi binigay ang kanyang, halimbawa, disability benefit, na putulan siya ng kamay, kaya kailangan niya ng may ayaw bayaran ng employer, naman nanalo siya.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Hindi niya makuha ang panalo niya sa NLRC o sa DOLE hanggat gusto ng ship owner na mag-appeal.
Mm-hmm.
Di may problema talaga tayo dyan kasi paano pakainin ng seafarer yung pamilya niya? Wala na siyang trabaho, putol na ng kamay niya eh.
Opo.
Paano niya idalhin ang gamot niya? Paano na yung mga gamot niya, hospital niya?
Mm-hmm.
Maghihintay siya sa 5, 7 taon na nag-aapila ang ship owner sa Court of Appeals o sa Korte Suprema.
Aha.
Ba, hindi naman ata tama yan.
Okay. So,
So, nilalabanan ng mga seafarers Ang bond na ito, natanggal na yan dati. Ngayon, kamukat-mukat natin, Drew, nabalik <laughs> yung bond na yan nang hindi namin alam dahil nag-bicam ulit sa Senado at House at pinasa nila itong bond na to.
Opo. Aha. Opo. Kong, last time pinag-uusapan natin escrow eh, di ba? <laughs> Kung natatandaan mo, escrow.
Correct. Correct.
Ngayon, eto namang bond. Pero alam ko dati, di ba inalis na yan? So,
Correct.
natanggal na yan. So, sa dating enrolled bill, anong nangyari? Paano naibalik yan? I mean, paano naibalik yan? Sinong nagpasok niyan? Yang provision na yan?
Kasi nilabanan ng mga marino yung escrow. So nang binalik nila, parang ang sabi, itago nyo na lang ako sa pangalang bond.
Mm. Mm.
<laughs> Kaya akala nila hindi mahalata ng mga marino na yung bond na yan o escrow, pareho lang yun.
<laughs>
Parang hindi mo pa rin makukuha ang panalo mo sa NLRC o sa DOLE hanggat hindi ka maglagay ng bond.
Oh. Aha. Okay.
Eh, kung gusto ng ship owner na mag-ano siya, na mag-apila siya, hindi naman yan tututulan ng marino eh.
Mm.
Pero huwag mo naman kaming idamay dyan. Mag-aapila ka sa Korte Suprema, di bahala ka.
Mm.
Pero ibigay mo na yung aming panalo, di ba?
Mm.
So, yun ang unang komentaryo namin dyan, no?
Oho. Mhm.
Kaya tinututulan. At pangalawa, siyempre, maliban sa masama yung epekto sa mga seaman ng bond na yan, hindi rin dumaan sa tamang proseso.
Mhm. Aha.
Kasi napasa na yan ng Senate, nung both houses, ni-ratify, nag-bicam na, tapos na-transmit na sa Malacanang.
Opo. Mhm. Opo.
Ngayon, sa ilalim ng konstitusyon natin, pag na-transmit sa Malacanang ang enrolled bill, pag hindi yan pinirmahan ng presidente within 30 days, magiging batas yan.
Mm.
So di may batas na dapat. Kasi kailan pa pinasa yan? December of 2023? 24?
Oho.
Ano ngayon? 6 na buwan na, kalahating taon na.
Anim na, oo. Mm.
Oh, tapos biglang nagulat ang lahat na, uy, hindi pa pala batas to. Yun pala, sinol na naman, binaikam na naman ulit, niratify na naman ulit, at ngayon, binalik na naman ulit sa Malacanang.
Mhm.
So, may tulog talaga sila dito sa Korte Suprema.
Kakaano lang yan. O, parang pang ilang beses na ba yan? Ang tagal nang hinihintay ng mga seafarers yan dahil ang daming kinakaharap na problema ng mga mandaragat na Pinoy sa Red Sea.
Tatlong...
Di ba? Kung maaalala mo. At, Kong, sa Red Sea, actually meron pa nga hindi pa lumalaya, di ba?
Correct. Mm.
Sa hawak ng mga Houthi ba yan o mga Iranian?
Correct. Mm. Mm.
Pang tama ba, nagtatlong beses na itong Bicameral Conference Committee na ito para sa dyan sa Magna? Pang ilan na ba yan? Pangatlo na ba, Kong?
Tama ka, Drew. Pag <laughs> halimbawa, namatay yung isang marino sa Red Sea, tapos nag-claim siya sa may-ari, ayaw siyang bayaran, tapos nagkaso siya sa NLRC, nanalo na siya doon, hindi pa rin matanggap ng pamilya niya yung benepisyo.
Wala na. Mm. Oh. Mm. Mhm.
Tatlong beses ang BICAM, Drew.
Oh.
<laughs> Pumasa na sa third reading sa Senado, eh nag-BICAM sila, pumasa, niratify ng House, di ba?
Ang dami naman. Oh, uh-huh. Uh-huh. Mm, mm.
Tapos, nung na-transmit na sa Malacanang, bay binalik ulit sa House at sa Senate.
<clears throat> Mm.
Nag-BICAM ulit. Nung nag-BICAM ulit, lumaban yung mga marino, hindi naman nalagay ulit yung bond o yung escrow.
Okey. Mm. Oh. Oo.
O di, nag-BICAM na naman ulit.
Opo.
Recently, hanggang sa napilit nila. Ganon kalakas ang ship owners at mga manning agencies ha, sa Kongreso at sa Senado. Ganon sila kalakas sa Malacanang. First time kong narinig na napunta na ng Malacanang, nabawi pa.
Ako na, opo. Okey. Ako <laughs> Pera na naging bato pa kumbaga.
<laughs>
Pero well anyway, attorney, ako nagtataka eh.
Correct.
Bakit humantong sa ganitong katagal, naka tatlong bicam, allowed ba yan sa konstitusyon? Gawing parang bola na papasa-pasa kung kani-kanino, binalik sa Kamara, binalik sa Senado, well anyway, kung saan napupunta na lang itong usapin na ito.
But,
Allowed ba yan sa konstitusyon?
no, illegal yon. Illegal yon, disallowed sa Constitution. The Constitution is very clear.
Mm.
Pag pumasa na ng third reading, wala nang amendment. Nakalagay yan sa Constitution, Article 6, Section 22.
Matik yun dapat. Mm.
Yes. So, ngayon, pag napasa na ang third reading at nag-bicam sila at pinasa ulit ng ratification, kasi ibabalik yan sa House at Senate, ni-ratify yon, pinasa na yan sa Malacanang. Sabi ng Konstitusyon, pag ang enrolled bill na sa Malacanang na, dalawa na lang ang mangyayari dyan.
Oh.
Una, pirmahan ng presidente para maging batas.
Mhm.
Or pangalawa, kung hindi niya pirmahan, after 30 days, mag-lapse siya into law.
Automatic na. Magiging batas na. Oo. Okay.
Walang pangatlo. Walang pangatlo na <laughs> pag hindi pinirmahan, o ibabalik sa House.
Mm. <laughs>
Walang ganon. At magulo ang batas natin yan.
Mm.
Kasi, halimbawa, senador ka, Drew, eh, bumoto ka na, pumirma ka na, okay, boto ka na.
Mm. Mm.
Tapos mamaya later on, na hindi mo pala alam, may bago palang BICAM, <laughs> binago na naman yung inaprubahan nyo. Di, papasok dito si singit.
Mm.
Alam mo yung singit na yan, yun ang pinaka-dangerous na mangyari sa batas eh.
Opo.
Yung isisingit last minute sa BICAM.
Kapag aha, escrow na nagpalit ng pangalan.
Katulad nitong escrow. Di ba?
<laughs> Parang Pogo na naging IGL.
Sa Sen
Ganun ba?
Correct, <laughs> correct.
<laughs>
Kaya ayan yung mga budget, yung alam mo, ang pinaka-dangerous sa budget, hindi yung inaaprubahan ng House at Senado ng budget.
Mm. Mm. Mm.
Yung siningit ng BICAM sa budget, yan ang pinakadelikado dyan.
Opo. Okay.
Katulad ng provision na nagsasabing ibigay ang pondo ng PhilHealth sa unprogrammed funds.
Oh.
Eh, yung mga ganong tipong mga singit, dangerous yan. And I don't think the Supreme Court will allow the House and the Senate to have three BICAMs. Tapos yung enrolled bill, dalawang beses binalik dito sa Magna Carta issue na to para sa seafarers.
Correct me if I'm wrong, Attorney Neri, ito ba'y kasama sa, maitanong ko lang, sa mga priority bills? Nakasama ba ito?
Well, nagbanggit si President Marcos dati na priority kasi ang seafarers dapat proteksyonan, dapat mga bayani yung mga yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nga sabi namin, oh, bayani pala eh, tapos gawin niyo ito sa kanila.
Okay. Mm-hmm.
So, hindi naman, kaya kami sa Bayan Muna, talagang giniit namin na wag nyo nang naaprubahan na yan ng House at Senate. Yung mga ang minority, ang oposisyon sa House, medyo bumoto na rin yan dyan kahit may reklamo sila.
Mm-hmm. Opo. Mm.
Pero hindi naman pwedeng balik-balik mo sa BICAM at sa Kongreso yung mga bills na to.
Opo. So,
So, ang hinihintay na lang sana, eh, i-veto ni President Marcos yung portion na yon ng Magna Carta na nagsasaad ng ban.
aha. Ayun. Sa makatwid ay nasa kamay na po, nasa kamay na ni Pangulong Marcos ang kahihinatnan po nitong panukalang batas na ito na matagal na dapat na naipasa, Attorney.
Kaya in a sense, ang mga marino naman tuloy-tuloy ang rally, tuloy-tuloy ang picket, tuloy-tuloy ang social media.
Mm.
At sana naman makumbinsi ang presidente na <laughs> nandun na yun sa mesa mo dati.
Mm.
Hinayaan mong maibalik, tapos ngayon nagbago na.
Binawi lang. Bago.
Pipirmahan mo pa ba yan? Dapat i-veto mo yan.
Aha.
Pero siyempre, kung hindi makinig si President Marcos, o di talagang matcha-challenge ito sa Korte Suprema. Kasi
Mm.
medyo illegal talaga yung ginawa na pagbalik-balik ng bill na yan at dapat ma-declare na unconstitutional.
So last resort po natin Supreme Court, Kong. So aside from that po, opo, bukod ho doon sa Supreme Court, Kong, ano pa hong mga hakbang po ninyo na maaari po ninyong ilarga sa mga susunod pang araw sakali pong magkaroon po ng update po dito at update dito sa panukalang batas na ito?
Yes.
Tuloy-tuloy ang protesta ng mga marino. Kanina nag-rally, nagpiket kami kanina sa Senado, ang Amor Seafarers Union, ang iba pang mga seafarers, kami sa Bayan Muna, taga-suporta na rin nila, ay nandoon din.
Mm. Mm.
Ano? So tuloy lang talaga yon, ano pa man ang mangyari.
Mm. Okay.
Dagdag ko lang siguro, Drew, pansinin ninyo, pag nag-apila ang ship owner, iapila daw nila kasi ang mga marino daw gumagawa ng walang batayan ng mga kaso.
Opo. Oho.
Drew, ang isang marino, hindi siya magsasampa ng complaint sa NLRC kung gawa-gawa ang kaso. Kasi mabablacklist siya, mawalan siya ng trabaho eh.
Oo nga. Mm.
So hindi normal yon. Pangalawa, pag nanalo ang marino sa NLRC, ibig sabihin may batayan yung kaso niya.
Mm.
Kasi yung abogado naman ng marino, wala namang pera yan eh.
Mm.
Yung abogado lang naman makuha niya, yung willing tumulong sa kanya.
Mhm.
Ang bilyonaryong ship owner naman, boy, di mga big law firms na Makati makukuha niyan.
Ah.
Kung mga lawyers na big time. Diba? Pag matalo ng big time na lawyer sa NLRC o sa DOLE ng marino, ba ibig sabihin, walang katuturan ang depensa ng ship owner.
Alright. Opo.
So, yun lang ang ano namin dyan.
Opo, opo.
At pangalawa, lastly, pag mag-apila ang ship owner o manning agency, anong sasabihin nila sa Korte Suprema o sa Court of Appeals?
Mm.
Masasabihin nila, nagkamali ang NLRC, di ba?
Opo. Mm.
O, mali ang NLRC, naapila namin yung desisyon ng NLRC. O, yun pala eh. Kung di NLRC pala nagkamali, bakit naman magdusa ang seafarer?
Mhm.
<laughs> Bakit naman magdusa ang marino? Eh, nagkamali, sabihin ng ship owner, o mali ang desisyon ng DOLE, o mali ang desisyon ng NLRC, o di, bakit kami magbabayad ng bond?
Mhm.
O di, ang NLRC magbayad ng bond, <laughs> sila pala nagkamali, eh, di ba?
Opo. Aha.
So, o kaya gobyerno ang magbayad ng bond kasi, di ba? I mean, napakasakit sa seafarer na iyon na nga lang pakain niya sa pamilya niya, paggamot niya, hindi pa niya makuha dahil lang sa gusto ng ship owner o manning agency na mag-appeal.
Opo. Last na lang, bago namin kayo bitawan, Kong, ang panawagan nyo sa mga naging kasama nyo na rin naman sila sa Kamara, sa Kongreso, ano? Sa mga mambabatas na tumututol, kung mayroong mga tumututol pa ho dyan, mga nagdadalawang isip. At syempre, panawagan po ninyo sa mga mandaragat po natin, mga seafarers po natin, mga Pilipino.
Well, sa mga senador at sa mga House members, no, huwag niyo naman payagan yung ganitong paglapastangan ng legislative process, ha? Poder yan ng House, ng mga miyembro ng House at Senate. Huwag niyo naman hayaan yung ganitong klaseng paglapastangan sa proseso.
Mm.
Kasi sa ngayon ang tatamaan mga marino, balang araw, malay niyo, constituents niyong tatamaan. May tinanggal na ayuda o kaya may nirealign na budget na hindi niyo alam dahil sa BICAM na yan.
Aha. Opo.
So panawagan, sana mag-issue kayo ng isang malakas na statement sa Malacanang na huwag payagan itong ban na to.
Pangalawa, sa mga seafarers, tuloy ang laban dyan. Napakaganda ng kampanya ng mga seafarers na pilitan dati ang Kongreso at Senate na hindi ilagay yung escrow o ban. Kaya nagkandara pa ang ship owners ngayon na maibalik yan eh. Halos kalahating taon nilang nilaban yan. Pero bunga yan ng laban ng mga seafarers. Kasama siyempre ang Bayan Muna at iba pang sumusuporta sa kanila.
Alright.
And lastly, para naman sa mga manggagawa, Drew, na hindi seafarer, titatamaan ngayon ang mga seafarer dyan. Ang susunod, posibleng kayo, yung mga manggagawa na land-based. Baka naman gawin din sa inyo yan, nanalo na yung kaso nyo sa NLRC, hindi pa ibibigay sa inyo dahil yung employer nyo, ang paggawaan na kung saan kayo nagtatrabaho, ay gustong mag-apila. So sana sumuporta at magkaisa ang mga manggagawa.
Alright. Opo. Alright. Maraming salamat po, Congressman Neri Colmenares, sa inyo pong oras. Magandang hapon po at good luck po sa inyo, Kong, at God bless po. Ingat.
Maraming salamat din, Drew. Thank you.
Salamat po. Salamat. Alright, si dating Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares ang inyo pong napakinggan. Kaugnay po dyan sa Magna Carta for Seafarers Bill. Siya po ang kumakatawan po sa panig po ng mga seafarers.
Balitang.